Oh. Ayan guys, sasakay kami sa ferry. Punta kami sa Tsim Sha Tsui. Ayan. From Central guys, pupunta kami doon sa Tsim Sha Tsui. Tsim Sha. Tsim Sha? Tsim Sha.
Siya.
Tsim Sha. Tsim Sha. <laughs>
Siya.
Ayan.
Sim siya, Choi, Choi.
Tsim Sha Tsui. Tsim Sha Tsui.
Grabe, isura ko na kaning mga distance jud ko ay.
<laughs> Ininsik guys, ininsik. Asa, asa naman? Ngano nga naman ta side? Di ay ka, uy. Masaab mo sa taan eh. Uy, ah, diri. <laughs> Sasakay kami ng ferry. Dali lang kami.
Pila ang kuan na
Four man tingali. Octopus ako gamiton. Eh, hala, asa naman akong octopus?
Abi ako na isuot ako ah. Mga thirty siguro ni kay. Ano man pa niya.
Asa man mo tap? Dira di ay. Uy, daman mo tap ay sa. <laughs> Di ko pasudlon. Ayan. Dali. Ha? Dili man? Ha? Pag-ferry? Mag-ferry mi guys. Punta kami asa man? Sa Atbang raman to. Asa to? <laughs> Sa Tsim Sha Tsui na rin.
Asa man siya? Kani, kana. Kani.
Ha? Ambor?
Ko man di ay no.
Maramig mouli og kamotes guys. Asa man tang banda ani? Hala, nagtuya-tuya. Dire ay ay. Dire na lang ta. Ay.
Hindi siya.
Ha? Oo. Nalagi ta sa second deck. Nakata sa second deck. Ha?
Asa dako sa limali, dako sa limalian. Ani na? Pero taas mo
Ako pa eh. Pwede ka na lang dito sa sulod. Or di ka na lang tanong. Tugnaw ba ya? Ha? <laughs> Nawagin. Ayun guys, paalis na kami guys. Five minutes lang tinga yata to. O parang uuwi lang kami ng ano, Camotes. Bye Central, ha?
Imo ha, anak ko ani ah.
Video man ni ako. Bye Central Pier. Marami din pasahero guys. Video na lang. Mm.
Mao walay traffic dire no? Mao walay traffic dire kay gamit ang dagat. Pwede ra ka mag pwede ka mag-bus, pwede ka mag-train, no? Pwede ka mag-ferry.
Daghay kaagianan.
Hmm. Ay ilang sakyanan oh, pang sana murag pang
Kuyawa sa kuan.
pang shooting ba? No? <laughs> Kanang panggubat-gubat nga kuan salida.
Airplane.
<laughs> Naa say didto paingon oh. Unsa sad kaha to didto nga pier di ay?
Una na si barko oh.
Hmm, ano si usa oh. Nindot pod ma i i i-try atong Macau ba magbus.
Dito.
Di ba kato ato na to nagbus man ta ato?
Nagbas man ta.
Nindot sad. Wala nagtuya.
Nikuan siya kay naa mo goy helicopter.
Oo, ay.
Bawd man.
Ayan guys, nag-crossing-crossing lang ni silang mga kuan napay usa oh.
Abi ko sa daghang mga ligid ba. Pambitay.
Oh.
Bad-bad ko na.
Kinahanglan abtik gid ka kay duha nagtao sa T S T oy. Mm. Dali ra kaayo, five minutes lang. Oh, nasa T S T na kami guys. Malapit lang. five minutes lang. Hmm. five minutes lang yung ano. Nalala helicopter. Oh. No, mura po tayo nanguli, no? <laughs> Mm. Ayan guys, naabot namin. Five minutes lang. Ayan, tara. Baba na tayo, baba. Tara, let's, ah, daghan pang tao eh. Dahan lang. Daghan pang tao, paunahon lang nato sila. Ayan. Ganyan dito guys, pwede ka namang sakay sa, pwede ka mag-bus, pwede ka mag-train, pwede rin mag-ferry papunta dito. Kaya walang traffic dito sa Hong Kong kasi ginamit nila lahat ito yung may pandagat, may ano. Ayan guys, pababa na tayo. Pababa na tayo. Nasa second decker kami. Tapos yung nandun, oh, pa-in rin sila, oh. Kasi bumaba na kami kasi yung nasa likod, sila na naman yung papalit. Sila na naman yung papunta sa Central. Marami rin pasahero guys, oh. Daghang tao.
Kaya natin sakay balik.
Oh. Unya, unsa man to sakyan unya? Aw, magbus man diay ka no?
Asa ba ako uli?
Oh.
Ah, bahas. Diyan, diyan mo Central.
Central gyapon ka no?
Diyan sa City Hall ba?
Ah.
Kaya, dali. No shopping arcade. Napakaraming tao dito, guys. Ang hirap kumuha ng picture.